Tanggap po tayo, oh, oh siya, eto na pala. Tanggap po tayo ng uh, guest ngayon pong uh, araw po na ito ng uh, Martes dahil nandyan na. Kapapasok lamang po ang atin pong uh, guest ngayong araw. Of course, isa pong uh, kilalang kilala niyo rin po ito. Siya po ay uh, naging state witness uh, hinggil nga po sa mga corruption issues noong pong mga nakaraang administrasyon. Ang isa pong uh, isa po sa mga whistleblower at uh, I T expert din po na si Rodolfo Jun Lozada Junior Magandang uh, umaga po, Sir Jun. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at John Ibañez.
Good morning po, Sir Jun.
Good morning, Drew. Good morning, John.
Alright. Time no see, sir, ha? Pero unang katanungan, nakibahagi ka ba doon sa ilang uh, mga pagkilos na may kaugnayan sa issue ng korupsyon, Sir Jun?
Oo, uh, nandun ako sa EDSA, tapos na uh, na pakiusapan din na magsalita ron sa uh, sa Pampanga, sa San Fernando, meron din silang kilos doon sa Saint Scholastica.
Hmm?
So, uh, nakibahagi rin tayo dyan, nakibahagi rin tayo, Drew.
Hmm? Uh, medyo lakasan lang natin yung volume, Sir Jun, ano, para mas maging malinaw po yung ating uh, talakayan. Right. Direct to the point na katanungan, another, I hope you won't mind, kasi mismong isang uh, political strategist ang nagmungkahi uh, na itong si dating Congressman Zaldy Co parang gawin yung ginawa sa iyo ng mga madre at isang simbahan na kupkupin ka bilang uh, protection mo habang ikaw ay nagbibigay ng iyong mga testimonya laban sa issue ng korupsyon.
Oo. At yung mga re- dahil sa mga revelasyon ninyong mga maituturing na state witness, of course, eh, si although si uh, dating Congressman Zaldy Co hindi pa nga siya ano, 'di ba?
Ah, uh, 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 mm. Ah, uh, Anong tindig at reaction mo rito, Sir Jun?
So, sa akin naman, lahat ng magdadala ng, ng katotohanan sa taong bayan ay laging welcome. Oh, kumbaga, at saka, kumbaga, kung gusto talaga magsabi ng totoo, bakit hindi? Diba? So, nandyan lahat yan. Dyan sa akin, uh, palo ako dyan. Ang, kung ano mang pamamaraan na kung ika nga na lalabas ang katotohanan, game tayo dyan, lalo na kung napaka-personal na ano yan. Kumbaga yung simbahan naman, lagi nandyan para sa atin, para uh, ika nga, uh, tulungan yung mga gusto magsiwala o magsabi ng katotohanan. Kumbaga, let's break it down. Kung ang tanong ay uh, anong masasabi natin sa alok ng simbahan, natural tayo, welcome natin yan, natural, masaya tayo na may ganyan. Diba? Uh, tapos, pero sabi mo, alok yan eh. Ngayon tatanggapin ba?
Mm.
<laughs> So, kung ano,
Actually, mungkahi, Sir Jun, mungkahi ng isang political strategist, wala pang galing sa simbahan. Mungkahi pa lang po.
hmm, no. Pwede naman yan, alam mo, simbahan, uh, uh, they will, uh, ang simbahan naman para sa makasalanan, di naman para sa santo eh.
<laughs> Yun lang.
<laughs> So, kaya, kaya, kaya sabi nga nila, kaya sabi nga ni
Parang sinasabi mo, mangumpisal muna. <laughs>
Oo, mangumpisal muna si
Kristo, kaya, kaya nga siya pumunta rito para sa may kasalanan, sa mga hindi para sa santo.
Uh-huh.
Dahil kung puro santo tao rito, eh hindi na natin kailangan ng simbahan. Eh, nagkataon, nasa lupa tayo, puro demonyo rito.
Tama naman. Agree with you.
<laughs> So, so yan ang ano ko dyan, na kung sa simbahan, alam mo, tatanggapin yan.
Uh-huh.
Uh, yan naman ang yan naman ang trabaho ika nga ng simbahan na ibalik yung mga naliligaw sa na land, kumbaga naliligaw sa landas.
Mm.
So, welcome lahat yan. Okay lahat yan.
Mm. Kaya lang ang question mo is napakalaking question.
Oo, kung gugust kung Zaldy Co.
Gugustuhin ba, tatanggapin ba ni Zaldy Co kung sakali man na uh, gano'n na mangyari?
Lalo na eh, wala naman siya dito,
Alam mo, so,
Ah.
'di ba?
yan. Alam mo, uh, ang pagsasabi ng katotohanan, saka yun na nga, yun ang malalaman kung yung sinasabi niyang katotohanan ay katotohanan talaga, di ba?
Mm.
So, ang pinakamahirap kasi dyan, sa uh, katulad yan, yung siguro sarili ko na lang karanasan sa ikukwento ko sa inyo, ang pinakamahirap sa pagsasabi o sabi nga, pagyakap sa katotohanan, ay yung pamumuhay na sa katotohanan. Kumbaga, living the truth is the more difficult part. What you saw sa T V, no, sa media, madali yun eh. Uh, sa isang punto o sa ilang panahon, ilang linggo, ilang buwan, magsasabi ka ng, uh, makikita ka, nagsasabi ka ng totoo. Pero ang pinakamahirap, yung hindi na nakikita sa media. Yun bang kahit mag-isa ka na lang, pipiliin mo pa rin yung, yung katotohanan.
Mm.
Mm, mm.
Yun ang pinakamahirap sa lahat.
Mm.
Na kahit wala nakakakita, wala nakakarinig, pipiliin mo pa rin yung katotohanan. Ah, yan ang pinakamahirap.
Up.
Mm.
Sir Jun, ah, ano ang maipapayo mo naman kay dating Congressman Zaldy Co bilang ikaw naging state witness na rin at siya naman na posible kung ah, ano, 'di ba?
So, um,
Kung oo, kung ma- kung kung ah, siya ay makapapasok nga sa pagiging ah, ah, state witness, anong maipapayo mo kay do- kay Congress dating Congressman Zaldy Co?
Maraming expose eh, kung mababalanse man.
Umuwi ba or dapat nang harapin niya ito ah, or ah, a- anong mga hakbang pa ba?
alam mo, ang,
May mga legal ah, remedies pa na a- a- anong ah, pwede mong maipayo?
siguro, ang, ang maibabahagi ko yung pamumuhay sa katotohanan. Kasi ang katotohanan, Um, may mga kasabihan, the truth hurts, no? Uh, the truth shall set you free. Bago ka, kumbaga, before, actually, truth shall set you free dun sa kasinungalingan, no? Hindi mamuhay sa kasinungalingan. But before it shall set you free, the truth hurts. Talagang masas- masakit yun dahil aaminin mo kung ano man ang mga, uh, kumbaga, pagkakamali mo sa buhay. At yun nga, sabi ko nga eh, yung pangungumpisal ng katotohanan, madali yun eh. Ang mahirap yung mamumuhay ko na ron.
Mm.
So ngayon, ang isa kong ano dyan would be siguro yung paghawak ng katotohanan. Kung sinasabing katotohanan. Kaya pag makikita mo, uh, ang karamihang simbolo ng, ng katotohanan, sulo, like a torch, no?
Mm.
Matagal na, matagal kong, kumbaga, alam mo naman, seventeen years ago na yung uh, N B N Z T E na yun. Uh, ilang taon ako natira sa kumbento, ilang taon ako nakakulong, kaya marami akong panahon magnilay-nilay sa katotohanan na yan eh.
Mm. Mm.
So, kaya isa sa mga pagnilay-nilayan ko na sana ma- makakarating to sa lahat. Hindi lang naman si Zaldy Co, sa lahat na may alam nito kasi sindikato naman to.
Mm.
Matagal ko na <laughs> sinasabi yan. Hindi naman mangyayari ang korupsyon ng isang tao lang o dalawa.
Mm. Mm.
Lahat yan, uh, ano yan, sindikato yan.
Mm.
Hindi mangyayari yan ng ilang-ilang tao lang. So lahat na may alam dyan, ang, ang katotohanan kasi parang sulusya eh, uh, na parang torch, no? Sabi ko, eh kung liwanag lang pala ang simbolo ng katotohanan, ba't hindi araw? Mas maliwanag ang araw, di ba?
Mm.
At kasi pala, ang pagiging makatotohanan, kusa mong pipiliin. Parang kung torch yan, sulo, hahawakan mo talaga yung torch, ikaw ang pipili kusang loob, nahahawakan mo ang liwanag ng katotohanan.
Mm.
Hindi ang araw kasi, sa ayaw mo sa gusto, lalabas at lalabas yan, sisilayan tayo niyan eh.
Mm. Mm.
So parang yan yung liwanag ng Panginoon Diyos, sa ayaw at gusto mo, nandyan yan.
Mm.
Pero yung personal mong desisyon na magpakatotoo, para siyang sulo.
Mm.
At bilang sulo, ang katotohanan, hindi mo pwedeng ipanghampas.
Mm-hmm.
Kasi pag pinanghampas mo ang sulo, mamamatayan eh.
Mamatay yung liwanag.
So yun, medyo malalim lang to ha. So dyan, ewan ko, Drew, kung medyo malalim lang tong bahagi natin. Na kung hawak mong katotohanan, hindi mo pwedeng gamitin panghampas yan. No? Ang katotohanan, bibit-bitin mo lang, pipit, pipilitin kang itumba ng mga demonyo na, na, na naninirahan sa kadiliman.
Ah. Mm. Yung pwedeng iwas-iwas eh, di ba?
Pipilit.
Oh, hindi pwede.
Aha.
Yan, no?
Ah.
Right? Ano naman, ang, uh, I, I hope you won't mind. Uh, alam natin ang nangyari sa'yo, Sir Jun, after mo ibulalas ang katotohanan, panghawakan at panindigan ang katotohanan. Pero at the end of the day, ikaw pa rin ang parang napasama.
Mm.
Ikaw pa rin na nakulong. Ito bang karanasan mo, Sir Jun, hindi ba makaka-discourage ito sa mga posibleng maging state witness o whistleblower? O ito kagaya ni sa kaso ni Zaldy Co?
Sir Jun?
Oh, definitely, no? Kasi nung panahon yan, even sa gobyerno, nung panahon ko, yung mga iba pang mga may alam na ng mga kalokohan ng mga namumuno, no? Ang ginagamit na nun, oh, sumunod ka na, gusto mo malusada ka. <laughs> Di ba? So, so uh, ganun talaga yan, no?
Correct.
So, it, ganun talaga. Uh, lahat ng itinanim mo, aanihin mo. No? Ganito yung tinanim nila. So, ang ano ko rito, dumating na kasi lipunan natin na, I don't know, kung alam niyo yung normal distribution curve na tinatawag, yung parang hump, di ba? Um, so, bigyan natin ng konting ano to, na ang kahit na anong kahit na anong distribution ng ugali o kahit na ano, lagi may tinatawag na normal distribution curve.
Mm-hmm, mm-hmm.
Halimbawa sa pagsunod ng batas, merong ilang porsyento ng tao na kahit anong gawin mo, susunod at susunod sa batas yun.
Mm.
At yung majority niyan, yung tinatawag na hump, yung pinaka parang isip, look at it na parang ano nung camel, susunod yan sa batas dahil may kaparusahan.
Mm-hmm.
So yung una, ay susunod sa batas yan, kahit walang kaparusahan, naturalesa nila yung susunod sa batas. Pero karamihan, susunod lang sa batas dahil napaparusahan sila. Meron naman sa dulo nun, ilang porsyento ng tao na kahit parusahan mo yung mga yan, hindi susunod sa batas yan.
Mm-hmm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Dumating na kasi tayo lipunan natin na dahil nakikita ng mga karamihan tao na yung hindi sumusunod sa batas ay siya ang gumi-, gumiginhawa, siya ang yumayaman, siya ang sumisikat.
Mm-hmm.
So dumating na ang lipunan natin na wala na, nandito na lahat sa kanan, halos lahat hindi na sumusunod sa batas.
Sa batas. Mm-hmm.
Nagsisiksikan na sila doon.
At aanihin natin yan,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
aanihin natin yung resulta ng lipunan na yan. Chaos na to. Kaya yung, kung papansinin ninyo, yung away naman yan, away ng mga magnanakaw eh. Hindi <laughs> naman to away ng mabuti at masama eh.
<laughs> Kaya, ang masaklap lang, Sir Jun, opo, ang, mm, opo,
Hindi. Ang, ang pinapanood natin ngayon, ito ay away ng mga magnanakaw. Huwag na, hindi na, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa.
oo,
Hindi to, hindi to away ng mabuti at masama, ng tama at mali.
mm,
Away lang naman to lahat ng mga magnanakaw eh.
opo, pero Sir Jun, ang masaklap dyan, tayong mga ordinaryo ang
So,
Pera natin yun.
nagsasuffer. Pera natin yung pinag-aawayan nila eh.
Pera natin yun.
Di ba?
exactly. Sabi ko nga eh, eto, inaani na natin yung kapabayaan natin. No? At uh, sa, sa mga lipunan, kasi alam mo itong tawag dito sa, sa science, vicious cycle eh. Yung, yung kumbaga extractive na politika, saka economic structure, umiikot yan, uh, pala, palaki ng palaki, palalim ng palalim. It, it creates its own momentum over period of decades. Eh. Lahat ng history ng kasaysayan ng mga ibang bansa na dumadaan sa ganito, ganyan yan. Uh, it spirals down. Kumbaga isipin mo yung parang ipo-ipo, pabilis ng pabilis yan, palaki ng palaki yan.
Mm.
Uh, it creates its own momentum over a period of like a, a, a few decades until lahat nahihigop na dyan. Mabuti ka, masama ka, higop ka na dyan, kahit wala ayaw mo, kasama ka na sa ipo-ipo ng korupsyon na umiikot na yan, and it gets bigger, it gets fast, faster. At usually, katulad ng isang ipo-ipo, pag tumama na sa lupa yan, kumbaga sa baba, bahag, mababasag na yan. Ganyan din ang nakikita ko sa lipunan natin.
Mm.
Darating tayo sa punto na mababasag to. No, as ang sa at least sa mga pag-aaral ko, no, tatlong tatlong karaka, kalalagyan na lang nito. Una, we will attract enemies, external enemies. Kasi nga, uh, corrupt country is a weak country.
Mm.
So, it will, it will attract enemies, external enemies. Kaya kung papansinin mo, sa buong ASEAN, uh, tayo lang naman inaaway na inaaway ng China eh.
Mm.
Di ba? Kasi mahina tayo. At saka maraming Pilipino nagbebenta nung kanilang sa kaluluwa sa mga kalaban, sa mga Intsik, halimbawa, no?
Mm. Mm.
Dahil bigyan ka ng negosyo, dun ka na. Pangalawa, uh, we will uh, we will have our own internal enemies. Uh, malalaking puwersa yung mga grupo ng mga magnanakaw.
Mm.
Lahat yan, maraming armado yan. So pwedeng magsa, mag, magsabong yan. Uh, so we will have our own civil war. And third, dahil sa kaguluhan, uh, na-attract ang tao sa isang strongman rule. Kaya yung mga nakaraang, nakita mo, mga nakaraang administrasyon, yung strongman na pinipili nila. Kasama kami ron sa mga nabubudol na gano'n. No?
Mm.
So, tatlo na lang to. Uh, kung kailan ipagkakaloob ng Panginoon yan, uh, kung gaano kalalim yung pagdurusa na kayang tanggapin ng mga Pilipino, yan ang magde-define dyan kung kailan darating yan. Pero wala na to. Kasi hindi na to kayang, kumbaga, hindi na to kaya na magpalit ka ng leader. Hindi na to kasi buong sistema na yan eh.
Mm.
Meron nga rito sa amin na napakabuti nga, di ba, mayor. Pero yung mga tao ron sa opisina, eh, tumitira pa rin sa parking lot. No?
Mm.
O, <laughs> ganun yan. So, ganun talaga to.
<laughs> Puro, puro pasimple yung banat mo.
Dumating na tayo ron sa puntong yan na
Ah.
Papitik-pitik pala, ha?
it's a matter of time. It's a matter of time.
Uh, pero Sir Junior, sinasabi mong ipo-ipong sumobra ang lakas at tuluyang mababasag. Sa panahon ba natin makikita to o sa panahon na ng mga susunod na henerasyon natin?
Kailan kaya?
Kailan to?
Depende. Uh, depende yan. Kung may mga tao na, lagi ko sinasabi, kung may mga tao na mangangahas, na nga, kasi sasabi ko nga dyan sa kadro, no? Kung meron mang grupo dyan, kaya ito nga, personal ko nakita dun sa mga pagkilos na nakaraan, hindi pa rin magsama-sama dahil sa mga nakaraan nila, ah, de, kasi dahil itong grupong to, ganyan yan, itong grupong yan, ganyan yan, hindi ba sila nagsasama-sama?
Mm.
Hanggat, <clears throat> kasi sabi ko nga sa kanila na kung ang tingin mo, Whatever, if your group alone can, with all your resources, with all your passion, with all of your goodwill, can break apart itong, kumbaga, itong embedded structure ng extractive uh, political and economic uh, structure na to. Dati yan, may negosyante at may politiko.
Mm.
Ngayon, dahil nakikita ng ano negosyante na puta, mas malaki pala kita sa ng politiko, sila na nagpolitiko. <laughs> So, ganyan yan.
Mm-hmm.
So, uh, kaya kung ka, tingin ninyo kaya ninyong gibain yan, dalawa lang ibig sabihin nito sa akin. On your own, ha? Either you're completely naive or you're so full of yourself. Walang kahit sino man na grupo, mag-isa siya, na kayang gibain ang palasyo ng impyerno dyan sa gobyerno.
Mm.
Wala yan. Hanggat hindi ka matutong humingi ng tulong ng Espiritu Santo, ang tinuturo kasi ng Espiritu Santo, kababaan loob muna, no? Hanggat di tayo natutong manawagan sa Espiritu Santo, hindi natin yan. Baka hindi natin makita sa henerasyon, na henerasyon natin yan.
Divine intervention na ba ang binabanggit mo, Sir
So,
Oo.
Jun?
Divine inter- intervention na?
ano na?
Divine intervention na ba ang binabanggit mo, Sir Jun?
Oo naman. Uh, ayun naman, ang Panginoon naman tumutulong pagka humingi ka na sa kanya, sa kanya ng tulong eh.
Tama. Mm.
Di ba? So, yan naman kayo naman. Yung EDSA one, alam naman natin, it was just a failed coup d'etat eh. Ni na, ni na Ramos at ni na Enrile.
Mm.
Hindi naman talaga yun na kasama sa plano sina Cardinal Sin, sina Tita Cory. Hindi, wala naman sila. Natimbog lang yung planong yun.
Ha?
Kaya napilitan sila na, yeah, si Cardinal Sin, um, pinag-adya ng Panginoon na humingi ng tulong sa bayan na o tulungan nitong mga sundalo nandun sa Aguinaldo, di ba? At naman yung EDSA dos na yun, wala namang laman yung uh, envelope na yun. Kaya yung mga henerasyon natin na nakita yan, manalig tayo na wala naman sa plano ng mga nanalong yun eh. Kasi marami ron, uh, kampon din naman ng mga demonyo <laughs> nakita na natin. Na doon sa EDSA dos. Kala mo, anghel doon bumaba eh. Yung nakaupo na, tiyanak na pala eh. Di ba? So, ganun yan. Uh, hindi natin alam ang pamamaraan ng Panginoon and it will be um, isang malaking kahungangan o kahibangan na sasabihin natin na alam na uh, God's ways is way above our ways. No? God's thoughts are way above our thoughts. No? So, alam mo, ilang tao lang naman ang kailangan ng Panginoon eh. Na nananalig talaga sa Kanya eh. At hindi to paramihan, hindi to, uh, alam mo sa, sa China, may konsepto uh, na tinatawag na mandate of heaven. Kasi sa kanila, hindi lang naman anak ng emperor dapat. Kahit ikaw peasant, kahit ka magsasaka, pero katulad si, nga, si Liu Bang, yung kumbaga yung uh, founder ng Han Dynasty. Pag sinabi, may, man, may konsepto ron, mandate of heaven, kapag sa iyo ibinig, binigay ang basbas ng langit, no force, no earthly forces can ever stop that.
Mm. Mm.
No? Ganyan yan. Uh, dumating na tayo sa punto na wala ng individual o isa mang uh, grupo ang kayang gumiba nito.
Destiny yun. Oo. Ah.
So yan ang, yan ang inaano ko sa inyo na yan na lang ang abangan natin. At kung tumulong ka sa may iinog at iinog dyan eh.
Mm.
Maging mapagmasid tayo, naasan yan kasi may kasabihan si Rizal na yung mga tumulong, those who contributed to the ruin of the country, of the system, walang karapatan yan. Walang karapatan yan na maging bahagi ng tagumpay ng mga magbabago ng, ng sistema. Lahat ngayon na kasama sa sistema to, wala yan. Lahat yan uh, has tasted the, the poison fruit from the poison tree. So, yun ang, ewan ko kung nasabi ko na sa inyo, na ikwento ko na sa inyo dati yung yung tagubili ng simbahan tungkol sa sa mga Kristiyano, sa mga faithful.
Okay. Alright. Oo. Mm-hmm.
Pag dumaan ka sa ganito, hindi lang naman tayong unang bansa, unang henerasyon na dumaan sa ganito eh.
Ah, ah.
Marami na to, ilang, ilang libong taon na na may, may isang katauhan eh.
Mm.
Sabi ni Saint Thomas Aquinas, na pagka dumaan ka sa ang mga Kristiyano, pag dumaan kayo sa ganitong sitwasyon, may tatlong kondisyon siyang binilin. Sabi niya, ang unang kondisyon, tingnan ninyo if there's a grievous situation that warrants such an action.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron ba napakalubha talagang dahilan para kumilos kayo? Kayo ba, kayo ba Drew, kayo ba John, uh, ano ba ang pananaw ninyo ngayon? Malubha na ba sitwasyon natin?
Actually, sobra na.
Actually, <laughs> oo na.
<laughs> Anyway, anyway.
Oo.
O, yun nga yun, na kung sobra na, ang kasama nun sa unang kondisyon niya, and you must exhaust all peaceful means to resolve it. Yun ang Kristiyanong pamamaraan, mapayapang pamamaraan.
Terminal na eh.
So, pero pag sabi niya, kung nagamit mo na lahat, yung if you have exhausted all peaceful means, yung pangalawang kondisyon na iniwan ng santong to, sabi niya, you must prepare for imminent victory because acting rashly will leave more wounds than healing.
Mm. Mm.
Halimbawa, itong grupo-grupo mga to, nagbakbakan niya mga yan, puro yan mapera, may mga armas yan, maraming mabibili na mahirap yan, maraming malilinlang yan, na sumali kayo sa amin, eto may pera ako, o kaya bibigyan kita ng, ng pabuya rito. At yung mga, yung mga, kumbaga, Kristiyano, yung mga nananampalataya sa tama, sa katotohanan, sa Panginoon, you must prepare for imminent victory.
Mm.
Magplano ka para sa sarili, katagumpayan ng kabutihan.
Mm.
Or else, it will leave more wounds than healing. Mas marami pang masasaktan dyan kaysa paghilom.
Yung pangatlo, Sir Jun. Oh. Yung
Ano y- yung
At ito
pangatlo, Sir Jun.
pangatlo?
ang pangatlong, ano, pangatlong kondisyon na iniwan ng santo na kung alam lang sana nung panahon, eh malayo na tayo.
Pangatlo.
Yun nga lang, no? So, ang pangatlong kondisyon is once you achieve your victory, you must not leave a single trace of the system you fought against because the bad habit still remains in the hearts and minds of the people.
Mm. Mm.
Leaving a single trace will provide it an environment where it will simply nurture it back into a more vicious form.
Mm. Mm.
Sa henerasyon natin na naka, na dumaan sa dalawang EDSA, malalam, ma, ma, you can relate to this, na nung nanalo na nung EDSA one, yun na sana, revolutionary government na pwede-pwede na, wala namang, hindi naman, we did not parang replace the system that we fought against.
Mm. Right. Po.
We, we left the system that we fought against, nagpalit ng laing leader.
Tao lang ang pinalitan, hindi yung sistema.
Mm.
Oh.
So, this is where we are now.
Mm.
Alright.
We have corruption in a more vicious form.
Mm.
Mhm.
Sa kanto ng lahat ng kalsada, sa barangay, lahat na yan. Dati sa Malacanang lang, sa mga ano lang. Ngayon, kahit kanto-kanto na lang, meron na, di ba?
Mm. Right. Jun!
So, yan ang ano natin.
Po. Sir Jun, as much as we want to, ha, pasensya na, ha, natalian yung kamay namin ng oras.
Uh,
So, maraming maraming salamat sa pagkakataon.
Da, oo.
Susundan natin ito, ha? Susundan natin ito ng mas mahaba-haba pang pagkakataon on your free time.
pasensya na kayo, ha?
Oo.
Pasensya na kayo kung ano, na, napahaba ata tayo.
Po. Yes namin, yes namin. Apo. Apo. Thank you so much, Sir Jun, ha?
Ingat po, ingat po, Sir Jun.
Ingat. Tawagan tayo.
Salamat po.
Thank you po. Good morning. Good morning.
Good luck po.
Thank you po.
God bless po.
Apo. Right. Po mga kabalitan, kabalitaktakan ng I T expert. Huwag niyong kakalimutan, ha?
Mhm.
I T expert, naging whistleblower, at syempre, alam naman natin, oo, yung ipo-ipo pa lang eh.
Ang lalim nun. Grabe.
Di ba?
Oo.
Tsaka yung bangayan ng mga mayayaman <laughs> at ng mga, ayun.
Oo. Magnanakaw.
<laughs> Yan ang lalim nun.
Lalim.
Anyway, yan po si Kuyang Rodolfo Jun Lozada Junior